Dito sa Santa Mesa. Marami pong salamat doon sa mga lolo, lola na mga yumakap sa akin. Maraming salamat po. Pag ganyan po ang mga pagtanggap sa akin, talagang mas lalo po akong ginaganahan na talagang sipagan pa at mas galingan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Gusto ko lang po sana magpakilala ulit doon sa mga kababayan ko sa Maynila, lalo na dito sa Santa Mesa. Ako po si SV, Sam Verzosa. Ako po yung napapanood nyo every Saturday sa Dear SV sa GMA. Napapanood nyo ba yon? Yun yung programang nagbibigay ng tulong, pag-asa sa mga kababayan natin. Luzon, Visayas, hanggang Mindanao po. Actually, may namit ako si Lola. May tinulungan ako dito eh. Taga Santa Mesa. Nasaan si Lola? Eh, Lola! Kamusta po kayo? Si Lola yung isa sa mga natulungan namin kasi yung apo niya, si Rome and Julia, taga dito. Sila yung kambal na nagbebenta ho ng lumpia sa... Ay, salamat. Happy birthday to me. <laughs> Thank you. So, natulungan ko yung... Nasaan na po si Rome and Julia? High school na ba? Oo, natulungan ko sila ilang taon na po. So, nakita ko na nagsusumikap sila, kambal, tapos si Lola yung nagluluto ng lumpia, dinalaw ko sila rito. Hindi pa ho tayo congressman noon. Marami na po tayong tinutulungan. Ako po yung kasama ni Kuya Will sa... Nanonood ba kayo sa Will to Win? Ako yung kasama niya tumatawag sa Tutok to Win. Alam niyo ba yun yung tumatawag? Nagko-comment ba kayo? May natawagan na ba rito? O, mamaya tatawag tayo, ha? Pero nanonood talaga kayo ng ano, Tutok to Win. Totoo! Totoong totoo! Hep hep! Hep hep! Nanonood nga. Gusto niyo ba dalhin ko si Kuya Will dito? Dadalhin natin si Kuya Will at marami pa hong iba. Marami naghahanap kay Rian, ah. Asa mga... Gusto niyo kasama ko si Rian? Nasa bahay. Nagtatrabaho. May trabaho ngayon eh. Maraming labahan sa bahay. Hindi, biro lang po. So, ayun, kinagagalak ko po kayo makilala at gusto ko makilala niyo ko. Ayoko makita niyo lang ako sa telebisyon, kay Kuya Will, na tumatawag, tumutulong araw-araw. Doon sa programa namin na Dear SV, na nagbibigay ng tulong Luzon, Visayas, Mindanao. Gusto ko mismo makilala niyo po akong personal. Nasa online naman yan, makikita niyo naman po. Mukha lang akong bata kasi sabi ng iba, oh, ang bata niya. Mukha lang po, pero hindi na tayo bagito. 42, no? Alam ni nanay. More than 20 years na po akong nagnenegosyo. Mukhang Koreano. <laughs> Mukhang Koreano, pero 100% Filipino at Manileño. At sabi nga, batang Sampaloc, kapitbahay ko lang kayo rito sa Santa Mesa.
Eh, yung Santa Mesa, oh, part din ng Sampaloc yan eh. Di ba? So, batang Sampaloc tayong lahat. Dito ako pinanganak, dito ako nangarap, nagsumikap. At ngayon po, awa ng Diyos, na-bless po tayo ng sobra-sobra. Nagkaroon tayo ng negosyo sa Pilipinas, pati sa ibang bansa. Sino gusto ng Luxxe White? Gluta daw. <laughs> Babalik tayo, lahat kayo bibigyan ko ng sabon tsaka vitamins sa front row. Pero ngayon, may konting dala kaming, konting ano lang, tulong lang. May dala tayong konting tulong, konting ayuda para lahat kayo uuwing masaya. Gusto nyo ba yun? Marami tayong ano po? Ay, advance happy birthday. Maraming maraming salamat.
Happy, happy birthday sa'yo.
Nag-hep hep hooray na ba? Ha? Wala pa. Ah, wala. Gusto nyo pa isa pa? Ah, mamaya, mamaya, mamaya. Sino na nag-hep hep hooray kanina? Oh, sige, mamaya para pampasaya lang. Okay? Basta tayo dito, nagdadala tayo. Salamat, salamat. Oo. Oo. Salamat po. Salamat, salamat. Grabe, sarap sa Santa Mesa. Babalik-balik ako rito, no? Nararamdaman ko yung pagtanggap ninyo, yung pagmamahal ninyo. Nararamdaman yan eh. Minsan kahit di na sabihin, ramdam na po yan. So nararamdaman ko yan. Alam niyo po, sabi ko nga, wala, gusto ko marinig niyo mula sa akin, mula sa bibig ko mismo. Wala ho tayong ibang gagawin kundi puro pagtulong at kabutihan dito sa Maynila. Yan lang ang pwede kong ipangako sa inyo. Kasi lahat po na gusto nating gawin, sinimulan ko na po. Alam ko, nakapagtayo na kami ng eskwela rito sa may Santa Mesa eh. Di ba? Alam niyo ba yun, front row eskwela? So nakapagtayo na kami ng iba't ibang mga eskwelahan. Dati pa ho. Hindi lang dito. Sa street namin, dito, sa Cebu, sa ibang lugar, sa Baguio, sa Pasig, kasama ko sila Mayor Vico Sotto. Ito ho yung mga advokasya natin. Tayo ng mga eskwela, pang-edukasyon ng mga kabataan.
Tulong medikal para sa mga kababayan nating walang pagamot, gamot at free maintenance medicine sa mga senior, allowance, at siyempre yung tulong natin na ayuda tuwing may sakuna. Tuloy-tuloy lang po yan. Tutuloy-tuloy lang natin yan. Alam niyo ba? <laughs> Salamat. Alam niyo ba, sa kakaikot ko, nakalimutan ko na birthday ko pala bukas. Naging civil engineer tayo. <laughs> Maraming maraming salamat. Siyempre, kailangan mag-aral eh, di ba? So, wala tayong ibang kailangan kundi kayamanan na hindi mananakaw ng kahit sino man, di ba, Nay? Amen. Totoo yan, kasi yun yung ginamit ko eh. Ginamit ko para makadiskarte ng tama. Kasi iba pag may diskarte ka, kasi batang Sampaloc ka, batang Maynila ka eh. Tapos graduate ka pa, nakapag-aral ka, may diploma ka, UP graduate ka pa. Diba? So yun po yung ginamit ko para maiahon yung sarili ko tsaka pamilya ko. Kaya nga po ngayon, nabigyan ako ng opportunity na malagay sa posisyon na magbigay po sa mga kababayan natin. Matagal na po tayong tumutulong, lagpas 10 taon na ho yung Front Row Cares, Batang Sampaloc Foundation. Sabi ko nga eh, naluklok tayo dahil sa Tutok to Win, dahil kakatawag natin. Imagine niyo yung araw-araw nagbibigay ka ng tulong pinansyal na walang kapalit. Taon namin ginawa yun. At until now, tuloy-tuloy pa rin po yan. At sabi ko nga, nakita ko po yung unang-unang pinakahinihiling sa akin ng mga kababayan natin. Laging binubulong ng mga lolo, lola, pambili naman ng gamot, pampacheck up, pampa-hospital. Kaya yan po yung inuna natin. Yung mga SB Mobile Clinics natin. At masayang masaya ako kasi sobrang dami na ho yan. Lagpas 6 na mga truck umiikot ho buong Maynila araw-araw para magbigay ng serbisyo medikal. At ang pinaka natutuwa ho ako, eh naririnig ko, dahil ginagawa ko to mula sa sarili nating bulsa, yung mga ibang mga namumuno sa Maynila ay gagawin na rin daw nila kasi nakakahiya naman daw. Di ba? Gusto nyo ba na lahat sila maggumaya na rin? Siyempre, kasi ang makikinabang yan, tayong lahat.